Chapter 5. Anak, inumin mo muna tong gatas mo bago ka umalis. Wag na, Nay. Kailangan ko nang magmadali. Nagkukumahog na wika ni Zani sa kanyang ina. Halos pinasadahan na lamang niya ng suklay ang buhok niya. 8:00 ng umaga ang klase niya ng araw na yon. At malapit nang mag-alas 8. Kung bakit pa naman kasi sobrang nawili siya sa pag-aaral kaninang madaling araw. Nakatulog patuloy siya at nagising na ng 7:00. Kung hindi pa siya naisipang gisingin ng nanay niya, ay malamang na natutulog pa rin siya hanggang ngayon. May report pa naman siya. Alis na ako, Nay. Paalam niya sa kanyang ina tsaka nagmano rito. Pagdating niya sa labas, ay halos puno na ang mga tricycle na dumaraan. Gusto na niyang maiyak sa kapabayaan niya. Napabuntong hininga siya, tsaka nagsimulang maglakad. Maglalakad na lang muna siya. Kapag may dumaang tricycle at tsaka na siya sasakay. Lakad-takbo ang ginawa niya. Paliko na siya sa isang kanto nang biglang may humintong sasakyan sa tapat niya. Napatingin siya roon. Halos hindi siya makapaniwala nang bumaba ang bintana ng kotse at makita niya si JK na nasa driver's seat. Sumabay ka na sa akin. Hindi na siya nag-isip pa. Nagmamadaling binuksan niya ang kotse nito at naupo sa harap. Thank you. Hinihingal na wika niya kay JK. Pinaandar na nito ang kotse. Kahit hinihingal at kinakabahan siya, ay hindi pa rin siya pinaligtas ng kilig na nararamdaman niya. Lalo na at umiikot sa loob ng kotse ang pabango nito. Water? Alok nito at ibinigay sa kanya ang bote ng mineral water na nasa compartment nito. Salamat. Nakaramdam pa siya ng panghihinayang nang makitang hindi pa nabubuksan ang plastic bottle. Kikiligin pa sana siya kung mas naunang uminom doon ang binata.
Mahiya ka naman sa sarili mo, Cassandra. Lihim na lamang siyang natawa sa sarili. Kung kanina ay nagmamadali siyang pumunta sa eskwelahan, ngayon ay parang nanghihinayang pa siya at kailangan na niyang bumaba ng kotse ni JK. Salamat ha. Mauna na ako. Late na late na ako. May report pa naman ako ngayon. You're welcome. Sagot ni JK na may matipid na ngiti sa mga labi. Her heart is well. Hindi na nawala ang ngiti niya kahit tumatakbo siyang nagpunta sa classroom nila. Halos tumalon siya sa tuwa nang maabutang wala pa roon ang professor nila. Anong nangyari sa'yo at late na late ka yata ngayon? Usisa ni Badet sa kanya. Napuyat ako eh. Mabuti na lang at wala pa si sir. Naupo na siya sa upuan niya at inayos ang mga gagamitin mamaya sa kanyang report. Mamaya na muna niya iisipin ang gwapong hombre na naghatid sa kanya sa eskwelahan. Ngunit bigla siyang namutla nang makitang wala roon ang isa niyang libro kung saan nakaipit ang dalawang Manila paper na pinagsulatan niya ng kanyang ire-report. Dep, wala rito yung gagamitin ko sa report. Kinakabahang wika niya. Ha? Saan ba ba nailagay? Dala ko naman yun eh. Bigla niyang naisip ang sasakyan ni JK. Baka naiwan niya sa sasakyan nito ang libro niya. Pero ano ang gagawin niya? Nanghihinang napaupo siya. Ang tanga mo talaga, Cassandra. Zani, may gwapong naghahanap sa'yo. Wika ng kaklase niya na itinuturo ang pinto ng classroom nila. Kumabog na naman ng husto ang puso niya nang makita si JK na nasa pintuan. Gwapong-gwapo sa suot nitong uniform, habang nasa kamay nito ang naiwan niyang libro. Halos hindi niya namalayang nakatayo na pala siya. Sabay-sabay niyang naririnig ang lakas ng kabog ng dibdib niya at ang mahinang kantyaw ng mga kaklase niya habang palapit siya sa binata.
Naiwan mo. Wika nito, tsaka ngumiti. Parang matutumbang kinuha niya ang libro sa kamay nito. Thank you. Pasensya na sa abala. It's fine. Pagkasabi niyon ay nagpaalam na ito. Natutulalang sinundan niya ng tingin ang binata. Nananaginip lang ba siya? Nag-init ang mga pisnging bumalik siya sa upuan niya, habang panay pa rin ang panunukso ng mga kaklase niya. Hindi na lamang niya yon pinansin. Basta siya, masaya. Grabe, iba na yata ang nangyayari sa inyo ni Bulaghog ah. Inungusan niya si Badet. Nakakarami ka na sa bulaghog mo ah. Tumawa ito. Hindi na nga po, Mrs. Bulaghog. Napangiti siya. I like it. Tol, hindi na ba kayo nagkikita ni Apple? Usisa ng kaibigan ni JK na si Jet sa kanya. Papunta na sila sa laboratory kung saan gaganapin ang huling klase nila ng araw na yon. Umiling siya. Wala na kami. Hindi ko yata napansing umiyak ka. Biro nito. Natawa siya. You know, we were in an on and off relationship. Hindi na to bago sa akin. So, there's a chance na magkabalikan kayo? Napaisip siya. Pagkatapos ay natawa siya ng marahan. I don't think we're ever going to get back together. Parang mas okay na rin na wala kami. Sobrang sagabal din kasi ang girlfriend sa pag-aaral. Siniko siya nito. Sayang naman, gusto ko pa naman sanang makilala yung isang kaibigan niya. Natawa siya. Problema ba yon? E di ikaw na mismo ang makipagkilala sa kaibigan niya. Ngumiwi ito. Alam niya kung bakit. Masyado kasi itong torpe, kaya hindi-hindi ito komportableng lumapit sa mga babae. Nahinto siya sa pagpasok sa laboratory nang mapansin niya si Sunny sa hindi kalayuan na nakatingin sa kanya.
Hindi yata nito napansin na nakita niya ito. Napangiti na lamang siya at pumasok na. Dapat ay magalit siya rito. Hindi dapat niya ito hinahayaang lapitan at kausapin siya. But he didn't want to do it. She was way too cute. He found her cute. Naaaliw siya sa mga ginagawa nito. Lalo na nang magpresenta pa itong labhan ang mga damit niya, which turned out to be a mistake. It wasn't that bad too. May mga mantsa lang talagang hindi pa naalis. Pero at least ay sinubukan nito. Nakikita niyang sinsero ito sa ginawa nitong paghingi ng paumanhin sa kanya. Nang magsimula ang klase ay inalis na niya ang isip kay Zani at itinuon ang atensyon sa kanilang anatomy class. Isang oras ang itinagal ng kanilang klase. Pagkatapos niyon ay kanya-kanya na silang kumuha ng mga gamit nila. Palabas na siya ng gate ng eskwelahan nang makita niyang nakasandal si Sunny sa isang classroom malapit sa kinatatayuan niya. Nahihiyang ngumiti ito at lumapit sa kanya. Hi! Uuwi ka na? Pati ang pag-stammer nito ay nagpapaaliw sa kanya. Yeah, ikaw. Hinihintay ko pa yung friend ko. Inabangan lang kita rito para magpasalamat. Para sa... Tanong niyang pinipigilan ang sarili na mapangiti. Sa paghatid ng book ko kaninang umaga. Napatango siya at ngumiti rito. Ah, yun ba? Wala yun. Thanks. Sige, yun lang. You're welcome, he said, smiling at her. Mauna na ako. Nang makatalikod na siya ay nagtatakang tinanong niya ang sarili. He wasn't the kind of guy who liked talking to girls. Pero iba yata ang karisma ni Maria Crisandra Balleza. It would be rude to just ignore her. She's way too cute to be ignored. Gustong umiyak ni Zani nang makita ang listahan ng mga sasali sa presentation sa nalalapit na acquaintance party nila. Isinali ang pangalan niya sa mga sasayaw at kakanta. Kung siya lang mag-isa ng oras na yon sa loob ng classroom nila, ay malamang na nagpapadyak na siya at umutungal ng iyak.
Nakakunot noong hinanap niya ang class president nilang si Lizzie. Naroon ito sa upuan nito at nagsusulat. Alam niyang ito ang pumili ng mga magpe-present para sa party. Hindi ba nito alam na wala siyang pakinabang doon? Nilapitan niya ito. Liz naman! Tumingin ito sa kanya. Ha? Itinaas niya ang hawak na papel. Ano to? Kumunot ang noo nito. Listahan ng mga sasali sa presentation para sa acquaintance party? Oo. At bakit nandito ang pangalan ko? Dahil wala kang choice. Kulang ang mga babae sa production number ng section natin, kaya inilista kita. Masyadong maliliit ang iba nating kaklase, kaya ikaw ang pinili ko. I wouldn't put your name there if it wasn't necessary. Mahinahong paliwanag nito sa kanya. Napabuntong hininga si Sunny. Bago pa lang kasi ang pagpipili ng mga magpe-perform ay sinabihan na niya itong hindi siya sasali. Mag-cheer na lang siya. Umupo siya sa tabi nito. Liz naman eh. Alam mo na bang parehong kaliwa ang paa ko? Ang tigas ng katawan ko. Tsaka boses palaka ako. Zan, eksahedera ka. Walang taong matigas ang katawan. And besides, you don't have to worry. Magsisimula na tayong mag-practice sa susunod na araw. 1 month pa naman bago ang party, kaya relax ka lang. Pero kasi, wala nang pero-pero. Makakatulong din yan sa grades mo. At pwede ba makipag-cooperate ka na lang? Hindi ako makakapayag na maging kulelat ang section natin sa program. For your information, may awards ang mapipiling section. We have to win it, Zan. Nais sana niyang itirik ang mga mata kung wala lang ito sa harap niya. Masyado kasi itong achiever. Ang OA mo, Zan. Ako nga, umoo na lang sa class president natin. Wika ni Badet sa kanya. Napabuntong hininga si Zani. Oo na, OA na ako. Isipin mo na lang, si JK ang kasama mong magpa-practice para ganahan ka at mawala na yung hiya mo. Napaingos siya. Eh, lalo akong kakabahan kung manonood si JK, no?
Kailan mo pa sasanayin ang sarili mo? Natural lang naman na makita ka niya sa party dahil magtitipon lahat ng estudyante rito sa araw na yan. Lalo siyang nanlumo. Nang dumating na ang hapon ay nagtipon-tipon na sila sa classroom nila para mag-ensayo. Okay guys, please, I need your cooperation. Kailangang maging bongga ang number natin, okay? Ani Lizzie sa kanilang lahat. Ito na mismo ang nagturo sa kanila ng steps ng isasayaw nila. Okay lang naman yun sa kanya dahil simple at basic lang naman ang mga step. Zan, energy! Napatingin si Zani kay Lizzie. Hindi niya namalayang nakalapit na pala ito sa kanya. Lizzie, ito na yung energy ko. Alam kong may itinatago ka pa, Zan. Kaloka ka. Okay, from the top. Eksahederang ipinaikot niya ang mga mata. Habol-habol niya ang kilos ng mga kaklase niya. Dancer talaga ang mga ito, kaya mabilis na natutunan ng mga ito ang steps nila. Siya nga ay medyo hirap pa. Kailangan yata niyang magpaturo kay Lizzie ng one-on-one. Nang dumako ang tingin niya sa bintana ng kanilang classroom, ay nanlaki ang mga mata niya nang makitang naroon si JK at nakangiting nakatingin sa kanya. Pakiramdam niya ay hihimatayin siya sa hiya. Ramdam na ramdam niya ang pag-iinit ng mga pisngi niya. Pinandilatan niya ito nang makitang kumindat pa ito sa kanya. Napatigil siya sa pagsasayaw at humingi ng time out kay Lizzie. Pagtingin niya sa bintana ay nakita niyang wala na roon si JK. Nang maalala ang ginawa niyang sayaw kanina ay nag-init na naman ang mga pisngi niya. Siguradong aliw na aliw ito kanina habang pinapanood siya. Zan, okay lang yan. First practice pa naman natin to. Wika ni Lizzie sa kanya. Ngumiti siya rito. Okay lang naman sana sa akin kung hindi lang ako nakita ni JK kanina. Zani! Napapikit si Zani bago humarap sa tumawag sa kanya. Naglalakad na siya papunta sa classroom niya ng umagang yon. Lalong nagwala ang puso niya nang makumpirmang si JK ngayon. Nahihiya pa rin siya dahil sa nakita nito kahapon.
Hi, JK! Bati niya rito. Ngumiti ito sa kanya. Bakit parang may kung ano sa kislap ng mga mata nito? Baka naalala yung sayaw mo kahapon. Sa naisip ay parang gusto na lamang niyang magtago para hindi siya nito makita. Patawa-tawa ka yan. If I know, natatawa ka lang dahil sa nakita mo kahapon. Nakalabing wika niya, tsaka tinalikuran ito. Zan! Tawag sa kanya ni JK at sinabayan siya sa paglalakad. Ano ka ba? Hindi no? Lalo siyang sumimangot. Anong hindi? Ang dami mo nga yatang tawa kahapon habang pinapanood ako ng hindi ko nalalaman. Hindi. I was smiling because you were so cute. Napatingin siya rito. Sinasabi mo na cute ako kahapon? Oo nga, ang cute nga ng mali-maling steps ko kahapon. Napaigtad siya nang bigla siyang akbayan ni JK. Ayun na naman ang mabangong amoy nito. You were cute. You are cute. Hindi kita pinagtatawanan kahapon ah. Promise. Wala naman yun. Alam ko namang hindi ako magaling sumayaw, kaya kahit sino ay matatawa sa ginawa ko kahapon. Sabi niya kahit na distracted siya sa nakaakbay na braso nito. You did fine. Believe me. Naaaliw nga rin ako dahil sumali ka sa proud nyo para sa acquaintance party natin. Ikaw? Anong gagawin mo sa party? Ngumiti ito sa kanya. Dahil sa nakatingin siya rito, ay nakita niya ang close-up smile nito. Wala akong gagawin. We're seniors now. Yung mga may gustong mag-perform sa amin ang sasali. Yung hindi, manonood na lang. Ang swerte nyo naman. Okay lang yan, magiging senior ka rin someday. Napangiti siya. Nang kinailangan na nilang maghiwalay sa pathway, ay gusto pa niyang hilahin si JK pabalik sa kanya.